Congratulations, Alexa Tan!
Closer. One, two, three. Isa pa. One, two, three. Thank you.
Congratulations, Aurea Tan!
Aurea, picture. One, two, three.
Alright, mga pamilya, for, for our last scene, Tanging Ina Mo Last Na 'To is a twenty ten comedy film starring Ai-Ai delas Alas. The film is an official entry to the twenty ten Metro Manila Film Festival and has won major awards such as the Best Picture, Best Festival Actress, and the Best Original Story, among others. This is a scene where Ina is trying to tell her children about her brain tumor when Seven's boyfriend arrives and meets the family for the first time. Please welcome Mark Christian D, Alena Salia Sulit, Kenji Brian Stephen Sanguyo, Aurea Tan, Lorene Victoria Rivera Remo, Troy Mallari, and Miss Ruby Ruby.
Ay, dami-dami.
Ay, ay, elevator. Ay, nasa ilalim.
Check muna ng inventory.
Ba't ka nalabas?
Ay.
Bilisan niyo naman mag-ayos. Malapit na siya. Bilisan natin.
Please, patulong naman ang sister niyo pag ganyan. Kailangan tumukha ko, okay?
Ayusin mo.
Okay lang.
Okay na. Let's go.
Oo, sige, sige.
Bilisan na natin, guys.
Oh, padala mo na yung mga gamit dyan, tsaka...
Ayoko na siya.
Oo, lahat. Siguro mga dalawa, tatlo lang kasi ayoko din na sobra eh.
Ayusin natin yung hair mo. Times na ba?
Oo, oo, oo.
Kasi sabi niya kanina
Sige, sige. Ah, balita mo agad kasi marami rin akong ginagawa.
Wala pa, wala pa, wala pa. Huwag kang mata, huwag kang mata.
Make sure na tumatalpak siya. Okay.
Do I look pretty? Sasaksakin kita. Okay na ba? Do I look pretty? Yes. Ma!
Oh, ano?
Ma, napilay ka?
Hindi mo na kasi ako mag, ang, na mabuka angkas eh. Diyos ko, ang hirap. Hirap na hirap ako. Diyos ko, grabe. Na-heat stroke na ako.
Ay, ma, saan ka
Ma, ma,
Ba, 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 basta nakipagkita na ako sa mga friends ko. Mm. Sige na, itabi niyo na nga yan.
Wala yung picture si mama.
Nakakainis talaga yung angkas na yan.
Tingnan mo nga buhok niya.
Ano?
Ano to? Tulungan mo naman ako dito.
Oo, kami na, kami na. Okay.
Mapalagay mo yung spaghetti.
Sandali, parang nag-iba yung ayos ng bahay ah. Sandali lang.
Next.
Parang may something dito sa bahay. Kanina nung umalis ako, hindi naman ganito to. Ha? Ano meron? Ano meron?
Ma, sinabi ko sa'yo kahapon eh. Nakalimutan mo ba? Ngayon dadating si William.
Oh, shucks.
Tinatandaan siya sabi ko sa'yo.
Ngayon ba yun?
Oo nga.
Ay, teka, sa- sandali. Sino yung William nga pala na yun?
Ma, si William. Yung mayamang papangasawa nito ni Seven.
Ah, si William! Oo nga pala. Seven, halika nga dito. Halika. Ikaw talaga. Alam mo, ikaw talaga. Kapag may mga ganyan importanteng gagawin, sabihan mo si Mami.
Sabi ko po, di niyo tinatandaan.
Eh, di ba? At least, di ba? Sana man lang nakapag-grocery ako sa S N R, di ba? O kaya?
Yun, Ma. Alam mo, tinulungan naman ako ni Pip tsaka ng mga kapatid ko. So, it's fine.
Talaga, hindi, hindi mo kailangan tulong ni Mami ko talaga.
Hindi naman po, pero alam ko naman kung matanda na kayo.
Ay, talaga, wala pa akong one hundred. Huwag kang ganyan. Sa akin. Ka nga yan. Talaga. Tinulungan ka ni, tinulungan ka ni Pip, sabi mo, tsaka ng mga to. Oh.
Yes, Mama. Oh, look. Meron ako ditong dalang. Hulaan mo ano to, Mamo. Black
Oh, Black Forest. Ano ko yan?
And spaghetti.
Your favorite.
Hindi lang nga,
Sige, sige, sige. Tsaka, Oh, ibalot mo na rin yung mga ano.
Yeah. Mabago muna ito muna to. Pansit Mami. Pansit Mami.
Oh.
With for vitamin A, D, C, integrity and honesty.
Bye, bye,
Mm. And yan, Diyos ko, Mami, yung specialty ko. Oh, Diyos ko. Spaghetti.
Spaghetti naman kulay puti.
And Mami, topped with melted cheese.
Ah. Eh, eh, hindi ba ka malaglag?
Yeah.
Talaga? May time ka talaga na maghanda.
Yes, ma'am. Tapos bumili pa kami ng crisp ng donut. Mm. Crispy donut. Ay, nakalimutan ko.
Oo, kain tayo.
Crispy delicious.
Pero talaga may time ka talaga maghanda eh. Parang naubusan ka na ng oras sa paghahanda mo dyan.
Yes, mami. Pak pak na pak ang kilay. Mm. Oh, Kumain na tayo dali.
Kain na tayo.
May niluluto pa ako dito.
Kaya pa ako nagluluto. Kain tayo.
Dagdagan mo ng chicken.
Akala naman di nyo ginandahan. Ba't may kagat? Ay, ba't yung pizza?
Oo, doon.
Mm.
Ma, may sakit ka ba? Ma?
Sandali lang.
Ba't parang namumuti ka, ma?
Hindi, ma'am. Parang may discoloration yung mukha mo.
Nilalagnat ka ba, mama?
Sandali lang.
Ma, okay ka lang?
Sandali, baka, baka mabawasan niya.
Ma! Ma! Ma, bakit?
Yan yung asset ko. Huwag kayong ano dyan. Huwag ka kayo magulo.
Eh, ma, mukha kang maputi!
Tahimik lang ako. Ano? Tahimik lang ako dito.
Eh, kasi kanina pa
Huwag niyo. Kasi nga na, na-heat stroke nga ako kanina, kakaabang ko na. Huwag niyo na ako intindihin. Sige na, gawin niyo na yung gagawin niyo dyan. Huwag niyo na, huwag niyo na ako intindihin. Ano ba, okay lang ako.
Sure ka, ma.
Okay lang ako.
Magsabi ka lang, ma. Mamaya nagproblema.
O anak, to this, to this le- left, to this right. Ay, ah, to
I'm to this left.
I thought this right.
this left, to this right. Sige, sige na, kambal, doon na kayo. Huwag niyo na ako intindihin. Okay lang ako.
Arte-arte dito. Ano nilalagay dito?
괜찮아. 괜찮아.
Ma, Ma?
괜찮아요.
Ma?
Ma, okay ka lang?
괜찮아.
Ma, okay ka lang?
Mamo?
Mommy, are you okay?
Hindi nga.
Mommy, you're not okay.
Okay lang.
Mamo naman eh.
Nangyari, Mom?
Ano yung nakikita ni Mami?
Nakatitig si Mama. Ano yun? Ba't nasa taas? Ma!
Ma?
Ma? Ano meron, Ma?
Ma, ano yun?
Ma? Ma? Stop the car! Ma!
Nakita niyo ba nakikita ni Mama?
Shades mo! Ma! Ano yun? Ano nakikita mo? Ano nakikita mo? Mama?
Mga anak,
Oo.
Ma?
may sasabihin ako sa inyo, ha?
Ba't ka naiiyak, Ma?
Basta may importante akong sasabihin sa inyo.
Ano
Kaya,
Ano, ano, Mama?
ba mo?
big, pagsalitain niyo ako.
Ano importante mo?
Pagsalitain mo ako. Importante itong sasabihin ko sa inyo kasi, di ba mga anak, mahal na mahal ko kayo eh.
Oo naman.
Mahal ka rin namin, siyempre.
We love you, Mama.
Sobra.
Mahal na mahal kayo ni Mami. Kaya gusto niya sabihin ito. Sana maintindihan niyo, ha? Makinig kayo mabuti, ha?
Sabihin mo naman. Ma, why are you crying?
To this left, to this right, seven, three, eight.
Tama.
May importanteng sasabihin si mama niyo. Pakinggan niyo to, ha? Pumunta kasi ako sa doktor kanina. Tapos may sinabi sa akin importante.
Ano yun?
Sabi niya, may,
May...
May ano, ma?
May, may,
May...
May?
may,
May...
may taning.
Ay,
Sige, lumapit. Lumapit kayo! Lumapit kayo! Sige, lumapit kayo! Kayo, ah?
Si Mama!
Moment ko to, inaanuhan niyo ako. Halos saktan niyo na ako. Ano ba sinabi ko?
Eh, ma, umiiyak ka!
Ano ba ang masamang sinabi ko? Hindi ba sinabi ko lang naman may taning?
Sabi mo, Mama, pumunta ka sa doktor!
Taning, taning ka ano, matitegi ka,
Tapos, sabi mo, Ma'am, taning.
Hoy!
tegi.
Huwag ka, ano, ano matitegi? Sabi ko lang taning ah!
Taning mo.
Hoy!
Taning! Taning!
Wala akong, wala akong sinabi.
Taning!
Don't put words into my mouth. Wala akong sinabing taning ng buhay. Walang ganon. May sinabi ba ako?
Di ba sabi mo?
Diba?
Sabi, sabi mo, ma, pumunta ka sa doktor. Tapos sabi mo, may taning.
Hmm. Ano ibig sabihin nun?
Sinabi, alam niyo ba kung ano doktor yun?
Sabihin mo.
Derma yun. Kasi tanning lotion. Kasi masyado ako mistisa. Gusto ko namang medyo umitim kaya magpapatan ako kasi ayoko ng chinita, mistisa, morena, dalaga Pilipina. Diyos ko!
Ano?
Kaya, oo, eh ninyo. Grabe.
Ah, kain na tayo dito. Ay! Basura! Yung basura mo!
Tanga, hindi basura yun! Papapdol yun! Papapdol! Papapdol!
Ah, ba't tumigil?
Ba't tumigil?
Stop sense.
Tagal naman yung papapdol!
Napapagod na ako, ma.
Tagal naman yung papapdol! Ang dami pang papapdol yan!
Ma, tulungan ako, dadating na si William, malapit na siya.
Ano?
Baka si William na yun! Sandali lang! Makinig kayo! Huwag kayo magpapahalatang excited kayo! Ay! Wow! Baka isipin niya na kung parang kayo mga jowa.
Si William, si William.
Oy, easy lang kayo. Easy lang kayo, huwag kayo magpapahalatang excited kayo sa pagdating niya kasi alam niya, para maganda yung ano natin.
Ma?
Ay, teka. Ay, asan si William?
Hey, William.
Ito ma!
Ah, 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 ikaw?
Si William, William, mama ko, tsaka mga kapatid ko.
Opo. Hello. Hi po.
Ah, ah. Lumayo ka nga dyan.
Mukhang patay.
Siya si William? Sigurado ka?
Cute niya, no?
Akala ko yung ahente ng ano, life na ano.
Live na. Ay, opo, saktong-sakto. May promo kami hanggang bukas. Oh, ito. five thousand, may libre ka pa akong kanaping po. Oo, ma'am.
Eh. May, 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 may hagad na to.
Maganda yan, ma.
May hagad na, oh.
Oh, meron, meron, meron. Ito, maganda tong plan na.
Mamo, ang ganda-ganda ng drink.
Cute ba talaga? Kinukunan kita, give.
Sobrang ganda mo. Sana kumuha siya pag pumunta ko ng
Oo, I'm ready.
Pag, eh, pag-iisipan ko, ha.
It's better to be ready.
Pero, pero meron na tong ano, may, may service na to ng mga maraming sasakyan.
Ay, opo. Akong bahala sa'yo.
Pero pagkatapos ng libing, may outing.
Oo, may out. Ay, opo.
Ano si Edward Sullivan?
Ay, sorry, sorry. Upo ka muna dito.
Sige.
Okay lang ito. Parang feeling ko ay, ay, opo.
Ay, tingnan ko na sandali.
Ah, a- a- ako si Ina.
Ay.
Oo. Kasi ayoko naman pa.
Huwag mo na pakilala.
Hindi na. Hindi na. Hindi na. Okay lang. Okay na yung handshake. Ah, gusto ko lang ba maayos na magpakilala. Sinisisita ka na anak ko. Mga anak! Benaki, Benaki. Dali, Benaki. Gusto ko ipakilala.
Pero mas maganda na sa
Gusto ko ipakilala yung mga ano, yung unang magpapakilala sa'yo, yung kambal, tapos yung kuya nila, tapos yung pinakamagandang magandang anak ko. Okay? Yung dalaga kong anak, si Lea. Mga anak, pakilala kayo. Ayusin niyo, baka sabihin nila, wala tayong pinag-aralan na hindi tayo tumatanggap ng ano niya doon. Huwag na ka doon.
Ay, William. William.
Ikaw na. Hoy.
William.
Tara na. Patay ka ba? Alcohol nga tayo.
Mukha ka daw patay, baby.
Ako?
Ganda-ganda kayo ng baby.
Ano sinabi?
Ay, William.
Oo.
Left-handed ako.
William. Ay!
Ay, wait lang, may tumatawag ah.
Ay, ano?
Ah, secretary.
Bitawan mo na.
Oo, oo. Ah, kailangan nyo ng K nine na aso?
Uy! Uy, nasasaktan na siya! Tama na!
Oo, sakto meron ako dito kausap.
Bitawan mo na!
Gusto interview nyo?
Hoy!
Oh.
Uy, wait lang! Yung kamay niya.
Oh, yan. Ah, okay, sige.
Hindi, ano yan?
Pinapahiya ko yung mga to.
Che? Ah, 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 okay lang. Yan, eh, upo ka, upo ka. Ah, pakilala na sila sa'yo.
Ang layo. Thank you.
Hmm.
Sweet, sweet mo. I know.
Love you.
I love you too, my sugar plum, plum, piyong, piyong.
So cute!
My sweet sweetheart.
I love you so much.
I love you more, my baby boo.
Cupcake, boo-boo. Big bear.
Ah, seven, seven! Seven! Kakausapin kita. William, sandali.
I miss you. Alam mo, excited na ako mag-family tayong dalawa.
Seven! Kakausapin ka ni Mami. Seven!
Ay, seven na ina mo. Seven.
Asan ba tsinelas ko?
Wait lang, ma.
Kakausap. William, pwede makausap ko siya. Ah, kausapin ko lang sa...
Saglit.
Oh, saglit lang, saglit.
Excited ka na sa akin.
Halika na. Huh! Halika na, halika na.
Ay, flowers. Ay, pag kung, kung pag mo yung nanay mo, pupunta ako.
Halika muna dito. Halika dito. Halika dito. Halika dito. Anak, sabihin mo sa akin ang totoo. Nagda-drugs ka ba?
Bakit, ma?
Iba yung trip mo eh.
Ano masama dyan?
Ang, ang, ang sama anak, ang sama ng itsura.
Ha? Ang cute kaya niya, di ba ba nakikita mo?
Oo, nakikita ko na siya yung pag ano, nakaratay na siya sa kahon, tapos may mga bulaklak siya.
Grabe ka naman, ma.
Ma, anak, ganito yun. Nag-worry lang ako sa'yo kasi alam ko naman yung history mo eh. Di ba? Yung may nanliligaw sa'yo ng mga model, ng mga artistahin, yung mga iba nga anak pa ng politician, mga sosyal, social, social, di ba ganun? Tapos diyan ka nagpunta. Binagbarong lang pero taong grasa yan, maniwala ka sa akin.
Mm. Mama naman, wala ka bang tiwala sa akin?
Dati meron, no, ngayon, noon, pero kasi nga walang itsura yung hayop na yan, sinasabi ko sa'yo.
Hindi kasi ma, wala naman sa itsura yan. Eh, ma, hindi importante yung nasa labas. What's inside is more important. You have to believe me, Mama.
Alam mo, pinag- pinag-aral pa kita sa ano, di ba? Inalagaan ko yung hindi kita pinuyat para gumanda ka na ganyan, maging katulad man lang kita sa ganda. Tapos diyan ka lang mauuwi. Ito, as, paggabi ba lumalabas ka? Di sa oras ng gabi? Dumadaan ka sa mga liblib na lugar. Baka may nakita kang parang nakaunot na lupang ganon.
May ganon. Kasi baka sumama sa'yo yung espiritu yan. Mga entity yan ng mga black entity.
Hindi, Mama.
Nagbabasa, nagtabi-tabi po ka kasi sumama sa'yo eh. Sinama mo pa sa bahay. Papapungsoy ako bukas. Sigurado yan.
Hindi, Ma. Alam mo kasi nung na-meet ko siya, ang daming flowers, ang daming roses, ang bango lahat. Feeling ko nasa heaven na ako. Ewan ko ba, Ma, kasi mahal niya ako, so sobrang mahal ko rin siya. Ang important doon is, whenever we're together, para bang may magic!
Ay! Parang black magic! Ay!
Alam mo ba, ang totoong hocus-pocus eh.
Di man lang kami ginawang bridesmaid niya.
Dapat hindi mo yung kambal, hindi mo inano ang cute niya, no? Dalawang ano.
Ma, malay ko ba uuwi sila ng biglaan? Eh di gawin...
Andito na kami. Oo, yun. Andito na.
Teka lang, nagsasalita ako. Eh di gawin natin dalawa yung bridesmaids ko. O, diba? Bongga yon.
Ma,
Ma, nagda-drugs talaga.
O, ewan ko dyan,
Oo nga, halata eh.
kaya mo ba ng ba? Bigatin mo yung mga
Bigatin. By the name of Taylor Swift!
Si Taylor Swift lang naman. Si Justin Bieber.
Oh my God!
Talaga? So may kakayahan yung fiancé mo na bumili ng mga ganon?
Sa kanya, bakit nakakainis?
G!
Mukha'y nagngangalit. Sa kanya, pangit nakakaya. Gulo ng uso mo. Kung buhay pang alaala ng aking nakaraan. Sa kanya.
Alam mo yung bagay sa'yo na kanta? Sa kanya pa rin ang tangi kong kanyang ibig.
Taka.
Wala sa tono, tuloy kanyang balik.
Oh, oh.
Bagay sa'yo.
Ano sabi mo? Naku, Seven, nanggigigil ako dito sa alaga mong aso, ha?
Last one.
Tigilan mo na kasi yan! Hindi ko gumawa ng kanta eh.
Tabo!
Pinupot.
Ano?
Alexa.
Wala daw sa ano.
Ano? Bakit? Ha?
Ano nga sabi mo kanina? Ano sabi mo?
Laki mo, sabi ko.
Ang laki ko daw!
Tapos wala ka sa tono.
Ha?
Sandali, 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 sandali.
Ay, joke lang.
Did I hear it right na wala sa tono yung anak ko?
Sabi ko, ang ganda-ganda tono eh.
Hindi.
Wala.
From there, naririnig kita. Sinabi mo wala sa beat, wala sa tempo, wala sa tono, tas malaki pa siya. Alam mo bang sumali ito sa The Voice?
Yeah.
Sumali ito sa Tawag ng Tanghalan?
The Voice.
Tapos sasabihin mo hindi siya magaling? At para malaman mo na wala sa pamilya ko ng untalented, lahat kami talented, may skill, may beauty, may brains.
Tama.
Sino ka para sirain ang ganyang imahe ng pamilya ko? Lintik kang hayop kang Susana Papis!
Tamafication, ma.
Para mapatunayan ako, nagigigil ako sa'yo. Para mapatunayan ko yung sinasabi ko, para hindi mo sabihin kiniklaim ko lang na magaling ang pamilya ko, papakitaan ka namin.
Oh.
Mang Kanor! Paki-open nga yung Bluetooth! Yung, yung playlist, paki-ready mo dyan. May kapitbahay kasi tayo may ano. Energy, energy! Energy! Energy, be!
Oh my God. That's my bestie.
Kita mo? Hindi mo big? Nakaka-big? Oh, di ba? Oh, mga bata pa yan, pero malalaki na yung katawan. Sinasabi ko sa'yo. Ano?
Untouchable, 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 untouchable.
Diba? Yan! Businessman yan, pero marunong sumayaw. Sabi ko sa'yo, kailangan mo. Anak ko to, kaya dapat marunong. Money ka. Seven, sinasabi ko, doon ka!
Oh, pa.
Go, ma!
Go.
Uy, challenge ka, guys! Challenge ka!
Mamo time.
Mang Kanor.
Kakamayin ko lang naman ang chicken.
Asan ba yung Mang Kanor na yun? Pinatayan ako eh. I don't know. Hindi ko pa titignan pagkain para masarap.
Ma, ba't parang kulang ng dalawang upuan?
Ay, so, sige.
Hmm, gutom ako kanina.
Ano gusto mo? Pasta.
Ma, mi,
Parang masarap yung manok.
Uwe! Ano ba? Pip! Panis na to! Panis yan! Panis! Naamoy ko panis na yung spaghetti, panis na yung pansit.
Oh, panis.
William, sorry. Panis na.
Panis na, ibalik na natin.
Balik na. Baka mafood poison pa tayo.
Sorry.
Soft drinks.
Yung Royal maski na parang ano, parang ano na, yung may deadline, may ano na, expired.
Panis.
Eh, ano nyo to? Itabi nyo. Dali sa roof na, pakain sa mga kalapate.
Oo nga. Kainin natin sa drinks.
Dali, yan na. Dali, labas yan.
Ano ba tatawag tayo? Mami, mami yun. Tita. Ay, mami, try ko.
Panis.
Ah. Ah, mami.
Ito tayo.
Mami.
Oh.
Ay, alis na lang po kami.
Ay, oh, sige, bye-bye.
Kain na lang kami sa labas.
Ay, sandali, sandali.
Ah, sorry.
Hindi! Ikaw umalis? Kasi Seven, di ba kanina nandito siya, tapos ikaw dumating lang? Ikaw ang umalis mag-isa din.
Oh, sa sama ko.
Di ba? Oo.
Fiancé, sama ko ang fiancé ko.
Anak ko naman yan. Fiancé mo siya, anak ko yan. Iwanan mo siya. Ikaw ang ano. Di ba? Ano bang, ba't ka sasama? Seven.
Kain tayo, di ba?
Kakain kami, Mama. Eh. Sabi ko panis na.
Ba, wala bang bibigyan? Walang bituka na kailangan mag-ano sa sarili niya? Halika dito.
Eh.
Ano sa kanya, Ma?
Halika, halika dito. Oy, Severina, halika dito. Kakalbuhin talaga kita. Halika dito.
Ma.
Bitawan mo anak ko. Bitawan. Uy, tulungan niyo ako.
Hindi sama siya.
Sinusumbong ako ng gout. Hindi ko kaya to.
Sorry, hindi ko siya sumama sa kanya.
Fiancé.
Let me go.
Fiancé.
Sandali!
Bibi.
Sandali, sandali, sandali! Sandali! Sandali!
Wait lang kasi.
Teka muna! Sandali lang, ha? Parang violence na to, eh.
Hindi ko na.
Basta sasama ka sa akin doon.
Hello, Kapitan?
Hi, Kapitan.
Oh, may i-report lang ako sa yung homicide about to happen.
Nangyari ba?
Ha?
Hindi, hindi. May kaibigan kasi akong barangay captain, so inire-report ko lang.
Ay, ma. Is there, is there something wrong?
Ah, wait, wait lang, Kapitan, ah.
May mali ba?
Ah, ay, you're asking, is there something wrong? Oh, ikaw ang wrong, hayop ka.
Ay, wrong.
Ikaw ang mali sa buhay namin. Kami tama, ikaw mali.
Mama.
Ay, B.
Anong B?
Hindi.
Bigwasan kitang hayop ka eh. Bitawan mo yan!
Isasama nga kasi siya sa akin, B.
Ah, talaga? Ay, tulungan niyo ako dito!
Ay, ay, ano, ano, ano yan, ha?
Baka makuha yung kapatid niyo!
B.
Seven!
B.
Seven!
B.
Seven!
B.
Ito!
B.
Sandali! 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 Ayoko ng ganito! Ayoko ng ganito nagkakagulo tayo. Please! Please! Huwag na tayo magkagulo!
Mabait naman pala yung nanay mo. Kaya mo sa may ugali yan minsan.
Kailangan naman natin pag-usapan ng tama eh.
Papayag naman palang sasama ka sa akin. Dami-dami mo sinasabi. Saan ba tayo natin, Mister Baby, wait lang kasi.
Hindi ba pwede naman natin ito pag-usapan? Diba?
Hindi, kakain lang kasi.
Diba? Diba?
Wait lang, yung ako iligtas mo.
Huwag kang gagalaw! Huwag kang gagalaw!
What? Oh my God!
Wag, ah,
And that's it for Tanging Ina Mo Last Na 'To. Once again, Mark Christian Lee, Elena, Zalia V. Sulit, Kenji, Brian, Stephen F. Sambuyo, Aurea Tan, and Lorene Victoria Rivera Remo. Of course, we have Roy Mallari and teacher Ruby Ruby. Once again, a warm round of applause for our performers.